Broom, broom, broom! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman akong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan naman natin ito ng pagkain, mga kabrum brum. Let's go, mga kabrum brum, let's go! Punta tayo sa McDo, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, let's go!
Dito na tayo sa McDo, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, pasok na tayo. Let's go. Dito na tayo, mga kabrum brum. Bibili na tayo ng McDo para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go. Bili na tayo. Ito na, mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, let's go. Ibigay na natin to. Let's go.
Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin itong pagkain doon sa tutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum, let's go! Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa tutulog sa tabi ng kalsada kahit konti. At least man lang nakatulong tayo. Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin to. Let's go!
Oh, nandun siya, mga kabrum brum. Lapitan natin, mga kabrum brum, para ibigay itong pagkain, mga kabrum brum. Let's go. Let's go, mga kabrum brum, ibigay na natin ang pagkain. Let's go.